Anong pinaka-latest dito ngayon sa W L?
Ang offer po ng W L Foods is twenty thousand pesos. So that goes for four of our uh, complainants. However, not all of them agreed at ginusto po nilang pumunta na lang po ng N L R C para po mas maayos po ang computation at bigayan ng pera, Senator.
Sir Edwin, sa pagkakaalam niyo, ilan po ang uh, pakyawan ng mga kasamahan mo dyan sa W L Foods?
Hundreds plus.
one hundred plus.
Opo.
Nagkaroon po tayo ng mandatory conference at ang uh, company nga po ay hindi nagpakita. Kung hindi pa rin sila magpapakita po sa next na conference five, ay maglalabas na po kami ng uh, compliance order.
Tony Urbano?
Yes, Senator.
Pakisabi nga po dyan yung kliyente, may W L. Hindi ko siya tatantanan kahit na kaano kataas-taas yung kanyang kapit.
Makakaasa po kayo na kakausapin ko po. Sige po.
Kuha tayong update mula kay Rio, yung ating reporter.
Senator, natapos po tayo ng conference kasama po ang mga complainants po ng W Food. Uh, kaharap po ang ating uh, DOLE Mediation Officer ng CAMANAVA noong June twenty-five. Uh, nagkaroon po tayo ng apat na pagpupulong kasama po yung DOLE. So, uh, sa first pa lang po na araw nakasama natin or nabisita natin yung DOLE para po mag-report, uh, na-discover po dito, na-relay po natin sa DOLE uh, regarding po dun sa problema ng ating mga complainants, which is uh, meron po silang uh, ni-reveal sa atin na about po sa kanilang mga contract, which is uh, nire-renew po every five months. And uh, every five months of renewal po ay gumagamit po sila ng peking pangalan na inaalaw po ng kumpanya.
Anong reason bakit daw gumagamit ng peking pangalan?
Opo. Uh, Senator, ang assessment po dito is para po makaiwas ng violation and liability itong W Food dahil po uh, iniiwasan po nilang magkaroon or magbayad pa ng mas malaki sa kanilang mga empleyado na hindi regular po sa kanila. So instead po na irregular nila itong mga tao na to at matanggap po yung benepisyong dapat matanggap nila tulad po ng thirteenth month pay, is iniiwasan po nila to sa pamamagitan po ng pagre-renew ng kontrata gumagamit po ng peking pangalan.
Pag renew ng kontrata ni Juan, magiging Pedro na siya gamit another I D.
Opo. Yes, yes, correct po, Senator.
At itong mga empleyado na ginagamit ng iba't ibang I D, eh, gumagamit din ng iba't ibang A T M card.
Yes po. Yes. Sila po ay ini-issuehan every time po na nagre-renew ng contract, nai-issuehan po sila ng panibagong pay card. Dito po pumapasok yung kanilang mga sahod and using po yung peking pangalan na ipinasa po nila sa W L.
Ang sabi mo, napakaraming mga Uh, empleyado doon ang gumagamit, especially yung many years na nag, uh, nagtatrabaho doon, ay uh, gumagamit ng napakarami ng fake I Ds at napakarami ng
Yes.
Eight.
Cash card.
A T M cards. Hindi fake yung A T M cards.
Yes.
Yung A T M cards na iba't ibang pangalan with that same person.
Yeah. Yes, sir.
Yes po.
Yes, sir.
With one person, halimbawa. So one person, halimbawa, can use five different uh, A T M cards with different names.
Mm-hmm. Yes.
Yes po.
Paano nakalusot po sa bangko?
Tinanong ko rin sa ating mga complainants, ang ginagawa po pala dito ng kanilang, ah, siguro po ng kanilang H R, ng kanilang company is sila po yung nagpa-process nito.
H R.
So iba't ibang bangko po yung nag-release ng mga kanilang cash card dito po sa mga empleyado.
Yes.
And pinakita po, ah, Senator, napakakapal po ng A T M na naipon ng isang empleyado na nagtrabaho ng nineteen years.
Yun na, pwede ba yung gano'n? Di ba sa bangko mahigpit? Kasi bukod sa B D O, meron din daw at Metrobank.
Yes.
Paano nakalusot ito?
Oo.
Di ba dapat you have to present two I Ds bago ka mabigyan ng A T M, maka-open an account?
Yes, sir. Ah, yes, sir.
Paano yan, Attorney Aina?
Oh, actually, sir, ako po yung ah, nakaupo dito noon nung nagpunta dito yung mga empleyadong yan, and that was actually one of the questions. Ang ginagawa po ng kumpanya, kasi H R nga po nila ang nagfa-facilitate, ginagamit po yung company I D. I-issuehan siya ng maling panga, ibang pangalan na. So magkakaroon siya ngayon ng bagong company I D. Si company I D, yung company I D na yon ang magiging basis para si bangko naman mag-issue ng mga cash cards. Ang tawag nila, sir, cash or pay cards eh. May garantiya po ito ng kumpanya kasi nade-deduct ito doon sa account ng company and then directly remitted to these different cash cards.
Ang alam ko sa lahat ng mga bangko, bago ka mabigyan ng A T M card, uh, cash card, you have to present two valid I Ds.
Dapat, yes, dapat po two valid I Ds. Pero kung minsan po, sir, nawa-waive ito, lalo na kung merong company na nagagaranti. Kasi ang assumption ng, ng bangko is, oh, eh, mga empleyado mo to, manggagaling ito dun sa account mo, merong ikaw ang nagbigay ng I D. Sa dami po, sir, meron pong parang, ah, parang garantiya na nangyayari.
Uh, may, may criminal offense ba dito yung company na gumagawa nito?
Oh, definitely, sir, because that's already falsification. Kasi may, may issues on identity theft pa yan kasi baka mamaya may kapangalan talaga. Nakita po namin dito, sir, ang guminsan ang ginagawa, parehong first name pero mag-iiba ang apelyido. Minsan naman, pareho yung apelyido, magbabago yung first name. Ganun po yung nakita namin na pattern dito.
Okay. So, kung sino ang kumpanyang gumagawa nito, so meron siyang criminal liability.
R, yes, yes po, sir. Ah, lalo na those are, ano po, may mga commercial transactions involved. Ang nangyayari po kasi, sir, sa bangko naman, on the side of the bank, after every year, nangihingi po yan sila ng updating ng mga yung identity ninyo. Ah, lalo na kung Mga ganito. Kaya lang, kung hindi na active yung account, hindi na rin nila hihingan.
Sir Ramirez.
Magandang hapon din po, sir.
Sa nineteen years na po yun, kayo po ay uh, ano, regular employee o kayo po ay pakyawan?
Casual arawan.
Casual. Magkano pong sweldo nyo?
four seventy-five po per oras.
Hanggang ngayon ba nagtrabaho pa rin kayo doon o hindi na?
Hindi na po.
Kailan po kayo huling nagtrabaho doon sa W L?
Nung nagpatulog po kami,
June nine paatras, uh, for the past several years, four hundred seventy-five. Tapos ilang oras po kayo pinagtrabaho?
dose oras po.
four hundred seventy-five pesos, wala na sa minimum, tapos dose oras, walang bayad ng overtime.
Ah, yung overtime po namin, fifty pesos kada oras.
Kayo ba yung uh, sinasabi kanina ni um, Rio na mayroong napakaraming A T M cards at napakaraming iba't ibang fake I Ds?
Opo.
Tama ba?
Opo.
Paano po nangyari yun, sir? Bakit po nagkaganon?
Kada renew po namin ng kontrata, kada five months, yung po ang ibibigay ng company.
So every five months, nag-reapply po kayo?
Opo.
Yung fake na pangalan na yon, kukunan ng uh, cash card, A T M sa bangko. Tama?
Tama po.
Okay. Sa inyo po pagkakalam, ilang fake I Ds po ang naibigay sa inyo ng W L Food?
twenty po ito eh.
So kung mahigit twenty ang kanyang uh, fake I Ds na provide ng W L Foods, so ang katapat din niya para siya masweldohan, mahigit twenty din na, na A T M cards na nakapangalan doon sa mga fake na pangalan. Ang nag-a-apply po sa inyo ng A T M card sa iba't ibang mga bangko ay yung H R po.
Po.
Tama?
Opo, sir.
Attorney Aina, may liability dito. Yung H R na nag-apply, pinag-apply itong mga empleyado, may criminal liability din yung kumpanya or both.
Sir, both, sir. Ah, yung mismong sa H R, and then of course, kasi I am assuming na merong knowledge po dito ang company, yung kanilang mga officers, kasi hindi naman po ito mailalagak doon sa bangko nang walang authorization.
Rio,
Yes po, Senator.
anong status ngayon ang kaso ng Yan Yan at W L sa Dole?
Okay. Ito pong ah, W L, ito po.
W L sa Dole?
Okay. Ah, out of eight po na complainants natin from W L, meron pong apat na tumanggap sa inoffer na settlement and meron pong apat na gusto pong mag-pursue uh, ng case po sa N L R C. So ito pong apat na gustong mag-pursue, kasama po dito si Sir Reynaldo sapagkat hindi po niya kayang tanggapin itong twenty-five thousand na offer po ng W L.
Eh tama lang yon.
Yes po.
Ako na magbigay sa kanya ng twenty-five thousand, wag na siya bumalik sa W L. Panindigan niya ng kaso kasi sobra naman, four hundred seventy-five, eight hours, and then two hours overtime, one hundred pesos for so many years. Ganun na naging kalakaran. Plus, ginamitan pa siya ng mga fake I Ds. Uh, nako, kinunan pa siya ng mga A T M cards with fictitious names at binigay sa kanya. Ang laki ng kaso nito. Huwag na po kayo bumalik. Sabihin mo kay Sir Reynaldo, ako na mag-abono ng twenty-five thousand. Tuloy na lang niya at kasuhan tong W L Foods hanggang saan makarating tayo sa kaso nito.
Anong action ang ginagawa ngayon ng DOLE, Rio?
Sila po ay nagkakandak na ngayon ng mandatory conference wherein po nag-i-invite po sila ng mga e- employees na still connected with the, those companies po ng W L and Yan Yan. Kinukuhanan po nila ng affidavit. At dun po isasaad nila kung ano po yung mga violation or sa tingin po nila na malpractice po dito sa mga kumpanyang ito. So actually, uh, Senator, na-meet ko din dito sa Dole Camanava yung isa pong na-interview nyo sa W L nung nag-inspection kayo. And sinusumbong nga po niya, hindi naman daw po niya ginusto na ma- mapasama dun sa interview, pero ngayon daw po is nakakaranas po siya ng uh, pagpa- pagmamalupit mula sa kanilang amo. Siya daw po ay minumura.
Okay.
So ilan lang po yon sa mga isinusumbong nila, kasama po yung mga kakulangan sa bayad ng kanilang mga tinatrabaho.
Okay. Sige. Okay, Rio, ilista mo yung pangalan niyan para pagdating sa hearing sa Senate, uh, isa sa mga resource person, huwag siyang mag-alala, tutulungan ko siya kung kinakailangan, eh, bibigay tayo ng financial assistance sa kanya.
Yes po.
Uh, pero pagbayarin natin itong W L, uh, kung magkano talagang atraso sa kanya, uh, dapat makuha niya yung hustisya, tamang hustisya, meaning tamang pasweldo, uh, mabalik sa kanya mga back wages.
Opo.
Paano naman yung mga empleyado na nalugi sa pakyawan, anong balak ng W L doon at anong sabi ng DOLE?
Mm-hmm. Opo. Opo. Actually, ito pong mandatory conference na ginagawa dito, kapag nakalap po ng DOLE yung mga possible violations po, dito po sila na mismo ang magko-compute kung magkano po talaga dapat ang matatanggap ng bawat empleyado sa kanilang trinabaho dito sa kumpanya.
So ang gusto kong gawin mo, i-monitor mo to ensure na patas yung gagawing uh, mandatory uh, conference at uh, yung DOLE ay hindi gagawa ng nakakataas ng kilay, ika nga uh, questionable ang mga gagawin nilang pagkilos at pag-imbestiga kasi for so many years ang DOLE ay pinagdududahan na ng mga manggagawa. So you have to monitor this closely, make sure na ipabibisita doon ng DOLE, hindi nila pagkakitaan. Kasi imbis na dapat maayos yung problema, yung DOLE ay gagawa ng action. Kikita pa yung mga inspector. Ayoko mangyari yan. So tutukan mo ito maigi.
Yes po.
Okay?
Yes po, Senator.
Ang ginawa nitong yan yan, uh, after the inspection, ginawa ng regular yung mga pakyawan.
Yes po.
Pero paano naman yung mga atraso ng yan yan doon sa mga empleyado nilang ginawang pakyawan, samantala wala silang karapatan mag uh, pa-implement ng pakyawan sapagkat wala silang permit mula sa National Wages Productivity Commission o N W P C, tama?
Yes po. So, opo.
Ayaw nila magbayad.
Ayaw po nilang magbayad, nagmamatigas po sila at naghahamon po sila na sa N L R C na lang daw po uh, maglabasan ng uh, evidence. Yesterday, yung last conference po namin, kasama po yung representative ng Yan Yan at yung mga complainants po. Uh, dito po, ni-reveal nila as well as yung DOLE po na mediation officer natin, nagulat din po Na nireveal po nila doon na under, all along, under agency po pala itong mga nagko-complain sa atin. Yun po yung kiniklaim nila right now. And nung pina-check po natin itong agency, hindi po ito lisensyado sa DOLE.
Okay. Mayor West, magandang hapon sa iyo, Mayor.
Magandang hapon po, ah, Senator.
Matagal na pong gumagawa ng mga uh, labor violations. Uh, tagal na pong inaapi yung mga empleyado.
Opo.
Tapos ngayon po, nagmamatigas, ginagamit po nila yung kanilang um, pera, maharas yung mga empleyado at hindi mabayaran sa pamamagitan ng pagmamatigas dahil alam nila, itong mga empleyado, wala naman itong perang panlaban pagdating sa mga kasuhan sa DOLE at kung saan man. Uh, Mayor, ano po maitutulong niyo dito?
Opo.
Ano pong pwede? Kasi alam ko kayo po nag-issue ng permit mula sa B P L O sa mga kumpanyang ito.
Well, una, unang-una po, ah, meron po tayong tinatawag na Workers Affairs Office. Ah, very active po ito. May mga abogado po sa loob din ito na medyo, tulad nyo lang ho, may mga abogadong experts on the labor ah, law.
Mm-hmm.
Ah, maaari po kaming magbigay po ng advice at tulong at kung kailanganin, ah, Senator, ay ah, willing din po ako mag-mediate ah, sa gitna, no?
Mm.
Ah, alamin ko lang muna ho yung ah, ah, mga detalye ng mga issues ho ah, dito pertaining to the ah, ah, the manpower agencies at ah, narinig ko rin kanina ho na ang DOLE pala na involved na dito. Kasi usually po kami po sa Workers Affairs Office, very limited din po ang ah, aming nag- nabibigay na serbisyo at kapartner namin ang DOLE dito. Pero kung sabi niyo ho ah, kanina na may parang ah, nababasa kayong hindi yata pag-aksyon ng DOLE, so medyo ah, ah, papag-aralan natin kung paano pong ah, pabilisin at matulungan po ang ating kababayan. So, ang W L ho, ah, yes po, may permit po sila. Ito po ay ah, matagal na na kumpanya dito sa aming lugar. Ah, ang pag ah, ang may-ari po dito si Mister William Lee or the Lee family, no? So, ah, medyo malaki ho itong kumpanya at ah, marami hong ah, ah, mga workers.
Okay.
So I'm sure ho na hindi naman ho ito first time nila rin hong ah, maka-experience ng ganitong ah, issue kanilang ikinahaharap.
Yun nga po, Mayor, eh, malaking kumpanya ito at marami silang empleyado. However, yung marami nilang empleyado, eh, karamihan doon, majority of those people are being uh, oppressed. Uh, hindi po pinabayaran ng tama. At ngayon, nung um, nagkabukingan, nagkaalaman na, na pinapagalitan pa at uh, pinag-initan yung mga nagsumbong. At alam ko siguro, Mayor, hindi, hindi nyo konsintin na in your turf, eh, meron isang kumpanya na nangapi ng mga empleyado ng mga magagawa, kinakawawa, kawawa ng mga kinakawawa palalo.
Mm-hmm. Mm.
Mayor.
Opo, opo. Ah, siyempre po, Senator, ah, sa Workers Affairs Office ay ah, talagang ah, binibigyan natin ng ah, katarungan at suporta po at higit sa lahat po yung pag-practice po ng magandang pakikitungo sa mga workers natin ah, ay very important po sa atin yan. Yeah, opo.
Wala pa kayo natatanggap na sumbong mula sa mga empleyado ng W L uh, doon sa Workers Affairs Office ng inyong City Hall? Wala ba o meron na? At kung meron na, ano po mga nabigay ninyong aksyon?
Information sa akin previously, I think nanggaling sa opisina niyo mismo. So I just have to uh, verify lang po kung ano ho yung update with regards to this, no?
Okay.
Kasi medyo marami rin ho, ah, hindi ko na naano ho yung sa daming kumpanya po na may mga is- similar issues.
Ah, sa, sa,
Pero rest assured, Senator, kung gusto niyo papuntahin ho, ay ah, willing ho akong humarap at ah, pakinggan po ang ah, ating mga workers po.
Okay. Mayor, ano ba yung mga requirements every year nag-reapply uh, for renewal uh, itong mga kumpanya tulad ng W L? Ano po mga hinihinging requirements?
Ah, yes po. Uh, of course, uh, the standard ho natin sa mga business permits natin ay ang mga ah, ah, building permits, pagbabayad na amin, bayad po na milyar sa machines and um, uh, buildings. Uh, in fact po, if I remembered correctly, uh, during the term po ng aking kapatid si Secretary Rex, parang na-come across na po natin nagka-problema itong ah, kumpanya nito, no? Ah, of course, kung may mga ganitong violations din po sa mama- pagmamaltrato at ah, kung ito po ay ah, mapapatunayan po ah, through court man or through DOLE or through other means, ay ah, pwede ho natin tingnan ho yan na ah, ma-revoke ang business permit o ano ang kailangan ho nating ah, mapataw po na um, na, na parusa po dito po sa kumpanya nito.
Yeah, mag-hearing po kami.
So meron naman po tayong ordinance din on paukol ho sa mga uh, uh, workers relation.
Opo.
Yeah. Hello, hello.
Anyway, magkakaroon po kami ng hearing sa Senado pertaining to that, uh, mga labor issues against W L Foods kasi meron, isa nga po doon ay yung pagpapagamit sa mga empleyado nila ng mga fake I Ds para makaiwas itong maging regular, and at the same time, ikinukunan sila ng mga A T M cards, pay uh, cash card kung tawagin, uh, sa iba't ibang mga bangko using fictitious names. So which is really a uh, criminal, meron talaga criminal liability uh, in W L Foods tungkol dyan.
Yes. Opo, maling-mali. Opo.
So,
Ah, maraming salamat, Senator, for uh, taking in the investigation in Senate. I'm sure malaking tulong sa aking kababayan yan. And uh, siguro, ah, pa, eh, kung pwede lang, ma- maibigay lang sa akin yung date and time, so subaybayan ko rin ho yon, ah, Senator Raffy, para kung anong maitulong ng lokal na pamahalaan in giving you information, ah, maibigay namin kaagad in aid of legislation.
ganito na lang, Mayor, tutulong na lang po kayo side by side. Pero I'm telling you, may mga nakarating sa aming empleyado, nag-name drop to ng mga pangalan ng mga politiko.
Yes po.
Nag-name drop daw itong W L na medyo malakas daw, et cetera, et cetera. So anyway, yan po ilalabas sa Senado kung sino mga nine-name drop na mga ito.
Okay. Sige po, Mayor, ah, kung pwede na lang makipagtulungan na lang po kayo ah, sa DOLE para magkaroon po ng tamang hustisya ito mga aping-aping mga empleyado for so many years na.
Opo. Yes, sir.
Salamat po, Mayor.
Opo.
Thank you po.
Opo, Senator, maraming salamat din ho.
Salamat po.